Nababaliw na lalake tumalon patagos sa sunroof ng isang kotse at inasulto ang driver. Hulaan nyo nga kung anong responsable sa pinaka-latest na hubad na kalokohan na nangyari sa Dallas, Texas. Hindi malinaw kung alin sa mga ilegal na substance ang sangkot dito. Nagsimula ang lahat ng isang nababaliw at high na high na lalake na nakilala bilang si Nicholas Dyll, 23 years old, ang umatake sa isang babaeng nagjo-jogging kasama ang kanyang baby sa kanto ng Zang Boulevard at Oakenwald Street sa Oak Cliff. Naghubad si Dyll at nilapitan ng isang padaan na kotse bago niya tinalon ang sunroof, sakto sa pagdating ng pulis. Nakunan ito ng video ng residente na si Marcus Payne. Sa loob ng kotse ay inatake ni Dyll ang babaeng driver, pinagsusuntok at sinabunutan niya ito. Bumangga ang kotse sa isang poste. Nasindak ang babaeng driver na hindi seryosong nasaktan pero kakailanganing ipaayos ang kanyang kotse sa halagang $3,000. Ang lalaki ay dinala sa nalalapit na ospital. Hindi pa siya nakakasuhan, malamang dahil high na high pa rin siya hanggang ngayon.